Pag may makita kang maliit na butas, diretso ka ate ha. Huwag kang bumitaw, maaaring nandyan ka na sa lagusan ha. Okay. May nakikita ka ba?
Ang dilim ko nga, konti lang.
Hindi. Hindi, dire-diretso lang ha. Magsabi ka ha. Nararamdaman mo ba mga kamay ko? Hindi, sige lang. Dire-diretso lang be ha.
Tubig lang na umiikot.
Okay, saan banda? Ano nakikita mo? Saan banda ang tubig na yan?
May puno.
Gaano kalaki ang puno, darling? Bigyan mo kami ng isang palatandaan.
Parang may bundok-bundok na konti.
Gaano kasi malawak ang lugar? Huwag kang bumitaw ha. Sige. Lakad lang saan ka banda.
Sa may tubig na umiikot-ikot.
Pakiramdaman mo mabuti ang lugar. Pakiramdaman mo mabuti.
Parang dalampasigan. Maagos.
Saan ka banda? Saan yung katawan niya?
Parang malapit sa Jackstone.
Okay. Hindi kami masyado lalayo. Pakiramdaman mo mabuti. Saan yung katawan niya?
May umaagos, parang busay.
Nasaan siya? Okay.
Agos na parang mahaba.
Saan ka specific ngayon?
Malapit sa risk.
Anong ginagawa mo dyan? Ba't nandiyan ka? Pakiramdaman mo mabuti.
Malalim na parang may bato na square.
Okay. Bigyan mo ko ng araw kung kailan mo ibibigay ang bata. Panglimang araw na mamaya. Ibibigay mo ba siya sa amin? Mamaya, ngayon, bukas.
Ngayon,
Saan namin matatagpuan? Saan banda?
sa dalampasigan, madya tawiran imaw. May kahoy nga madya palusubong.
Kaya mo pa? Sige, huwag kang bumitaw ha. Sigurado ka sa nakikita mo. Ibabalik mo ang bata ngayon. Ngayong araw na to.
Oo. Kahoy bil nagahangyong.
Saan banda namin makikita yan? Magbigay ka ng specific, magbigay ka ng sign. So kahoy, saan banda kami hihinto?
May yelo imaw.
Mabilog.
Kaya mo pa, ate?
Sa lilo gid ang nakikita. Lilo.
Malinaw sa'yo na may umiikot na tubig.
Mm.
Yung kahoy na parang baliko na sinasabi mo at square na bato, saan banda yon?
Parang gaagos abi imaw nga masueog.
Malakas yung current.
Parang agos.
Tapos basta ano, may time nga manabaw, may time nga madaeom imaw.
Ah, okay. Pag ganun ka ng tubig.
Ginayusuban ngani kuno kong amat.
Parang tinatawiran. Parang tinatawiran.
Ng <coughs> mga tao.
Parang tinatawiran ng tao. Yung area.
Basta sa unahan eang gid it ris ko nakikita.
Sa unahan, Idris. Di mo ikatot aron Chris. Di mo ikatot.
So, malapit siya sa...
Basta nakikita ko ro ris, hindi maano kung iya banda or ano.
Bago umabot o lampas.
Hindi ko ma-trace kung bago or ano.
Pero nandoon na area.
Lampas.
Doon na area.
Lampas sa area, sa risk na area.
Okay. Sige, hinga ka maluwag. Ibabalik kita. Hinga ka lang maluwag, huwag ka muna dumilat, ha? Okay, pahinga akong tubig. Yung tubig na mainit.
Kunin, ma'am.
Opo. Huwag ka muna dumilat, eh, ha? Dumilat ka pa ulit. Sigurado ka sa nakita mo? Okay. So, ganito ang gagawin natin. Pang ilang araw na ito? Pang lima. I-claim natin ang sinasabi na makikita ang bata.